No, buto, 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 buto. Baka, baka pa sa tropa mo.
Oh, Brother Muwad.
Sulod. Ay, kumpiyansa ha.
Arestado ang dalawang high-valued individuals sa isinagawang buy-bust operation ng Iligan City P N P sa Barangay Poblacion, Iligan City. Kinilala ang suspect na si alias Chris walang asawa at alias Ebra, twenty-four taong gulang, na residente ng Obaldo, Liaya, Iligan City. Nakumpiska mula sa mga suspect ang nasa twenty-five gramo na hinihilalang shabu na may standard drug price na one hundred ninety-two thousand nine hundred ninety-two pesos.
April twenty-one, sir.
Karon na tuig. Ay, sakto ang cross nimo.
April twenty-one, no?
Kami po ay nananawagan ng suporta at kooperasyon ng ating mamamayan. Kung meron po silang nalalaman ng mga tao na nagbebenta, gumagamit ng illegal na droga, to report it immediately sa ating uh, mga nearest police station. Makamit na po natin yung uh, drug-free community dito sa Northern Mindanao. Kasi po ang inyong kapulisan, uh, hindi po tayo titigil hanggat hindi po natin naaresto yung mga taong may kinalaman, no, sa proliferation ng illegal uh, drugs dito sa Northern Mindanao.
Mahaharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Siya? Oh, siya na.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang iyong P nine correspondent, Matulungan K. Francisco, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.